Hi!
Ay, akala ko picture. Nagpo-post pa naman ako.
<laughs>
Hello. Ay, wow.
Day off ng mga OFW.
Mag-steam. Pwedeng mag-steam.
Ito po yung mga OFW.
Ano yan? Naka-live ba yan?
Hindi, video muna.
Video lang.
I-upload ko.
Blackstone.
<laughs> Si Eric yung nandyan eh, kaya yung waiting,
Eh, wala takabo pa. Ano? Hindi na kalokohan na
Family
waiting ng
yun.
family
pagkain. Waiting, waiting.
Family may nota ka. <laughs>
Yun na talaga.
Hot chocolate. Ayun no, hinalo na yung sa kanya, oh.
Sarap, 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 sarap. As in. Yun eh.
O, diba? Nauna pa yung ano mo.
Sakto.
Changdu eh.
Oh. Aba, talagang nauna yung sa'yo pati.
Thank you so much.
Talaga, ikaw talaga
Uy.
Why me?
Talaga naman eh.
I'm a VIP.
panalo.
Why me first?
<laughs>
First? I'm the first time.
Panalo si Dodo.
So me is a boss. <laughs> No, sisi, I guess. I understand.
Yan ang sa'yo.
Lambing-lambingin mo muna. Tapos gawin mo na lang, kuha ka na ng ano.
Sana all, nauna yung sa kanila.
Kasi hindi ko kasi ano eh, hindi ko siya maintindihan eh.
Sa akin.
Tutusin pwede naman na kikita pa rin naman.
Choco mo na.
Oh, akin yung pork and beans na yan.
Yan. Okay. Lipat na lang natin yan. Before and after, tignan natin mamaya.
Go lang, go lang.
Okay. Ito po ang aming before.
Yahoo! Happy eating! What's that?
Yeah.
What's that?
Churros.
Ah, churros.
No, it's okay here.
It's okay. It's okay. Thank you. Thank you, Eric. Eric ba?
Eric,
Eric, thank you.
Thank you, Eric.
oh, mga game ano na.
Okay, yeah, pwede.
Magpa-picture-picture kami.
Ate, pakakakuha nga po ng cellphone.
Mamaya na, may timer kasi yan eh.
Hindi, para matignan ko rin yung ate kanina.
Usod kaya kayo dito.
Alam ko, si Nika lang ang pahirap eh.
Oh.
Isa pa pala ito eh.
Oh, adjust.
Yan, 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 yan. Usod ka, ano, Nika?
Ako?
Oh.
Sige, sige, sige.
Oo. Dali!
Yun.
Yun!
Joseph, ba't ka gumagano?
Po, mga OFW, maglalakad at aabutan na ng ano.
Yung mga sundalo, wala sila.
Ayan na, stoplight.
Oy, 9, 9 na, 9, 9, 9, 9. Ayan na.
9, 9, 9, 9, pa!
Hey. <laughs> Yan, punta kami dito sa Sam's Club. Yan.
Oh!
Ulam.
Abot ang kaya ang vlog ko?
Ulam.
Lubat na ako. Walang katapusang cheat day ba ito?
Oh!
Walang katapusang cheat day po. Okay.
Ako, titikman ko lang.
Wala pa po yung order namin.
Super.
Ah, shake pala yung sa'yo. Avocado ng avocado.
Ice cream.
Ice cream siya. Ice cream ano. Alright. And sa akin, matcha.
Tama yan, binlock nila ang Google. Meron silang Baidu. Diba?
Sa Bing ako gumagamit, Baidu,
Avocado. Sa kanya.
Oo.
Sa'yo sis, ano yung flavor?
Sa Bing.
Bing lang ako.
Chocolate?
Bing.
Chocolate with almonds.
Cookies and cream doon. Alright.
Hindi naman siya nagkakalaro ng ano eh, ng wrestling ng loob.
Inabutan na ng ano.
Gabi.
<laughs>
<laughs> Hindi halata.
Inabot na kami hanggang mamayang madaling araw.
Ang brunch ay napunta na hanggang dinner. Oh, <laughs>
Ah, baka maging late, ano pa yan.
May voucher pa dala eh, no?
May voucher. <laughs>
Bitawan na.
Grabe, ano?